Full speed ahead.
Hindi ako tak mahal kita at basta ayaw na kitang man. At ang mga hinahanap ko sa'yo natagpuan.
Eat my exhaust. New parts for my ride.
Papakalag ka sa'yo, putang ina. Sana di mo ako maisang tabi lang.
Hold on tight.
Down.
Heal it out.
Killing spree. An enemy has been slain.
Oh, Mr. Shara, Mr. Swa.
I'm gonna give you a good fixing.
Di pa ako na-recall dyan, mamaya ka. Re-recall ako dyan.
Rampage.
Putang ina. Tang ina, pinapasok na kayo ng mga tanga. O sige, lalabanan natin yung mga gago.
You're gonna need new. I'll crush you into pieces.
O, putang ina, ano kayo ngayon?
Double kill.
Pinag-uubos-ubos ko lang para creep doon.
Mute.
Ano?
Vroom, vroom, vroom.
Palag, mga bobo, tanga-tanga ka ba? Aso, pusa, daga, ibon, manok, agila at pato.
Mute.
Don't blink or you'll miss me.
Ah, bobo, iba na ulti yan.
I'm a beast on the road.
Killing spree.
Practice ka pa, boy. Mag-saber. May lock dyan ng hero, di ginagamit na. Napakabobo talaga eh. Woo!
Eat my exhaust.
Ano naman
Initiate retreat.
oh, nakakatulala, kalagla ka, di ba? Hindi ko alam saan papunta. Itong aking hero, oh, bakit ba?
I'm a beast on the road.
Wala akong tanong, pero bakit ang lag?
You're gonna need new shock absorbers.
Di ba't sabi ko sa'yo,
An ally has been slain.
kung sakyan ko na yung takot na Nawang kahulugan.
Your team destroyed a turret.
Ibinulong dahan-dahan, gusto ko yung pinaghahandaan ko.
Your team destroyed a turret.
Sa'yo, baby, di hindi mo nangako. Yeah, yeah.
I'm gonna give you a good fixing.
Eh, da akong talaga. Mga panalangin sana lang.
Mega kill. Launch attack.
I'm ready for another lap.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Pakiramdam.
Full speed ahead.
Iyabang nyo, gago. Sumugod kayo. Mayabang kayo.
Buckle up.
Ang ina naman Johnson yan.
It's gonna be a bumpy ride.
Umayos ka naman. Umayos ka, par. Babatukan kita.
Thrill of speed.
Ang honghang, ay putang ina, kinuha niya pa.
That's the spirit.
Aba, Johnson, tang ina, nangangasar talaga.
Your team destroyed a turret.
Ang lakas mang yes.
My spanner is handy for fast repairs and busting heads. Huh.
Mga panalangin sana naman ay matupad, ako walang kasalanan. At para sa'yo, baby, alam mo na handa akong sumugal.
Hold on tight, we're peeling out.
Putang ina ka talaga! Gago!
I'm gonna give you a good fixing.
Kiniis mo yung bomb. May ano dito, may Gusion, oh, dyan, dyan sa bush.
Huh.
Dito, dito, dito. Check bush ka.
Enjoy the adrenaline rush at lightning speed.
Omega pa rin sa Omega.
Mag-check bush ka, Johnson, sa unahan. Hindi dito, dyan sa kabila.
An ally has been slain.
Sa kabila. Hindi dyan, dito, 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 dito.
Let's make some noise!
Dito, dito. Yan, punta mo. May Gusion dyan, may Gusion dyan. Sige, pasukin mo, ako bahala.
I'll crush you into pieces!
Ang ina, nilalabanan ka niya. Pasakay ako. Banggay mo. Tang ina mo. Sabi ko sa'yo, may Gusion eh. Okay lang, patay naman eh.
Shut down.
Sabi ko sa'yo, may Gusion doon, di mo chinek.
An enemy has been slain.
Wala ka talagang gano'n. Aba, nagbebelat-belat ka pa sa akin po. Charot. Da akong sumugal. Mga panalangin sana naman ay matupad.
You're gonna need new shock absorbers.
At marunong malugat at para sa'yo, baby.
Full speed ahead.
Uy, ako lang pwede sumakay dyan. Tang ina nyo eh, nag-rides kayo eh, no? Tiga mo, pag iba yan.
My hood is the unbreakable shield of Eruditio.
Pag iba yan, walang banggayan, syempre. Ina. Ina. Putang ina mo!
An enemy has been slain.
Patay ka ng gago ka! Lista na sa samahan yan. Ala, buhay po. Ambot sa imo. Ala!
An ally has been slain.
Ala, Gusion! Ala, nabaliw ang Gusion.
Killing spree!
My spanner is handy for fast repairs and busting heads.
Ami naman, boy, shit. Mga 2:30.
Gago, nagagalit na kayo. Ano? 2:30.
I'm a beast on the road.
Para kay Papa, sa baby niya ito na.
Mega kill!
30.
Oh.
Gago lang ito.
Ally has
Parang ulay, umiikot ako parang baby.
Sarado mo na lang, boy.
Fill her up.
Garapal tong Leslie oh.
Killing spree.
Ang ina mo, garapal ka, ang gago ka.
I'm ready for another lap.
Ano? Walang ka ng buhay, di ba? Patay gutom ka kasing hayop ka. Wala na, one hit na sa akin to.
Don't blink or you'll miss me. I'll crush you into pieces.
Ally has
Putang ina mo, ako pala ang one hit.
attack.
Nabili pa ako ng item eh. Bastos kang bata ka, di ka pinalaki ng maayos ng mama mo.
Buckle up. It's gonna be a bumpy ride.
Gago yung saber na yun. JC, pagtanggol mo ako. Aking kaibigan, best friend.
Eat my exhaust.
Yan, ge. Siksik mo sa bato. Putang ina mo. Kagat-kagatin mo, si. Ge.
Kagat, kagat.
Habulin mo, dat mapatay mo yan. Tang ina niyan.
Perfect weather to go for a drive.
GC, pasukin mo si.
Your team destroyed a turret.
Walang damage sa'yo yan. Saber lang. Saber lang patayin mo. Ayan mo ang mga ibang impacto.
Thrill of speed. That's the spirit.
Panibird. Quest ako di nila.
You're gonna need new shock absorbers.
Hindi mo si ba't gano'n? Ako lang na natal. Tsaka inagapang ko ng total. Labas yung magaling din akong minahal.
You have been slain.
Katagal lang ako tumagal.
Only.
Tsaka alam ko na inaabangan na sa dalawang yung bawa ko walang barad.
Shut down.
Ay, gago ka. Aalis pala sila JC. GG na tayo si. Lag ako eh. Surrender na lang. Star. Siguro ano, bukas. Gago, di ko alam. Di ko alam, pre. Pa nga ako eh. Ako laging puno ng ngiti.
Nothing can stop my delivery. I'll crush you into pieces.
Na-crush kita. Di ko sinabi. Alam mo ba ang aking feelings? Si, mamaya si. Laro tayo si.
Perfect weather to go for a drive.
Bago ako matulog. Review na rin ako. Siyam na namin bukas eh. Ano naman dun eh. Check if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo. Check if you wanna.
I'm a beast on the road.
Sinong nagsabi na crush kita? Hindi ko sinabi. What you do me?
My hood is the unbreakable shield of Eruditio.
Waking up,
My spanner is handy for fast repairs and busting heads. Yeah, mount that on me.
Ang inang signal yun, 13, tapos mawawala.
Full speed ahead. Enjoy the adrenaline rush at lightning speed.
Tangina, tanga-tanga talaga ng Johnson noon. <laughs> Tanga-tanga magmaneho ang hayop eh. Kahangalan ng ginagawa sa buhay eh.
I'm gonna give you a good fixing.
Gago, patayan na.
An enemy has been slain.
Naglag pa ako. Aray! Aray, tanggal ang buhay.
Double kill.
Putang ina mo!
Has been slain.
Nalapa na naman.
Ally has been slain.
Gagong galing ng Gusion, no? Freestyle.
I'll crush you into pieces.
Freestyle kamatayan. Gago, JC, out muna. Matatalo. <laughs> Ala, Diyos ko. Ay, ayan, gi.
I don't need a rear view mirror, 'cause I never look back.
Segue, segue, creeps. Ang ina kasing signal yan ng puta. Walang kwenta yan.
Eat my exhaust.
Alis ka parang gusto ko magmakaak. Gusto kitang sundan kaso pa.